Ayan na nga lang po yung ulam namin, tamban. Alam nyo magkano ang kilo ng tamban? 280 pa rin. Diyos mio, paano tayo mabubuhay mga Pilipino nito? Dahil sa mga mababait nating politiko, kulang na lang siguro gusto nang tumira sa loob ng pera. Wala na, ito, napaka, yan lang kaya kong bilhin. Hindi na tayo kakain kung wala na. O, kain tayo ng kain, pero wala rin. Dahil lang sa mga, ewan, bagay, hindi naman sila tumutulong natin. Tayo ang tutulong sa sarili natin. Siya nga pala, bago ko kuwan, ayan, imbis na bibili ako ng toge, no? Ako na mismo nagpapatubo. Ayan, oh. Yung halagang 20 pesos mo, pagka yan tumubo na, marami na siya, oh. See? Di ba, mga idol? At oo nga pala, sa pagtitipid ko, kailangan ako na lang ang magbubukas ng sarili kong freezer. Oh, hindi ko papayagan yung mga anak ko kasi maya-maya bukas. Kaya kailangan natin ng ipadlock. O, di kita mo yung aso ko, oh, kalat namin, no? Mga kasama ko sa bahay, tulog pa. Ako, nagtatalsikan pa, oh. Yan talaga, oh. Yan na lang kaya natin ulamin. Hindi na tayo makakaulam ng salmon, mga mamahalin. Para sa mayayaman na lang yon. Tayo, hanggang dito na lang talaga. Mga kababayan, mga idol, ganyan na ang buhay natin ngayon dito sa Pinas.